Ah, ikaw yung ano na sabi nila ninanakawan ng ano, saging?
Sir.
Ah, sa'yo ba to?
Oo. Oo.
Anong naghilak man ka?
Kawat akong saging, sir.
Ha?
Kawatan kong saging.
Ha?
Kawatan kong saging.
Ay, ikaw din kawatag saging?
Ikaw din kawatag saging eh.
Oo.
Dito,
Saan ko, sir, ay?
Kato mo po to.
Pila ka sako to, ma'am?
Ay, hello guys, magandang umaga, hapon po. It's me again, DUGA the Explorer. Welcome back naman po tayo sa ating munting channel, guys. Kasi meron po kasi nakakapagsabi po sa amin na meron isang matandang babae dito na siguro hindi na po naawa yung mga magnanakaw. Magnanakaw na po yun, kasi ang ano kasi yung saging na ano ginagawang banana chip, ayun. Tapos ibibilad po dito sa lugar na to. Ninakaw po ng mga magnanakaw, kaya pinuntahan namin ngayon at para makausap po natin yung matandang babae na sabi nila umiiyak pa nga po nang nakausap po nila, kaya pinuntahan natin ngayon, no, para makausap po natin at baka makakuha po tayo ng ideya kung paano natin mahuli yung mga magnanakaw na walang hindi na nga naawa sa matanda. So yun po siguro guys, no. Bago pa ang lahat, pakilala ko po muna yung mga kasamahan ko. Meron po akong kasamahan na bago. <clears throat> At kasama ko po ngayon si Creepy Hunter. At ito, kasama ko na, may bago akong kasama, no. Anong channel mo, bro?
Gongski. So yan, sa mga solid supporters ni DUGA the Explorer, no, huwag niyong kalimutan na i-visit yung channel ko, no, Gongski 27. So yan, huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe at hit notification bell para updated ka sa mga bagong video na upload. So yan mga ka-idol, puntahan namin yung area kung saan meron dang matandang ninakaw yung saging niya mga ka-idol, no. At yan, tara.
So ayan po guys, no, supportahan po natin, huwag niyong kalimutan i-subscribe, like and share. At sana kung ano man yung pagsuporta niyo po sa akin, ganun din ang pagsuporta niyo po sa kanya. So yan na po siguro guys. Guys, samahan niyo kami. Tara na.
Ito mga idol, no, puntahan na namin. Malayo ba yun, bro?
Oh, medyo may kalayuan pa.
Ayun na.
Dandahan lang po tayo, no? Baka mayroon tayo mga kapatid. Magnanakaw.
Kasi siguro malayo siguro yun, no?
Kasi makakaawa talaga yung matatanda kung lagi nang umiyak. Wala sila kasi hanap buhay na iba.
Yung magnanakaw.
Tapos, nanakawin lang.
Ano? Mga idol. Ah, wala dito, mukhang wala rito ah.
Baka doon sa inahan. Wala. Wala dito.
Saan kaya yung
Yun, may saging oh, may saging, may saging.
Ayun oh, mayroong ano, saging.
ito. Yan po, no, mga kaidol, no, yan, no, mga po, yan.
Ito. Ito po guys, pag matuyo na ito, mabinta na po ito, no?
Yung saging,
Kaya pinagsamantala ng mga magnanakaw na yun, siguro pag wala na po dito yung may-ari, ninanakaw po nila.
yung saging.
Ayan po.
Yung mga idol,
Ayun no, may tao doon ano.
Yan, pwede tanungin natin yan.
Siguro yan oh.
tanungin natin yan.
Tatanungin natin yan. Ay, oh.
Yun mga idol, nakita na namin yung ano, yung matanda mga idol.
Ito. Ito siguro.
Umiiyak ba mga idol? Umiiyak ba?
Parang umiiyak to ah.
Umiiyak po mga idol.
Baba tayo.
Nakita na mga idol. Yung babaeng matanda mga idol.
Ay, madam.
Unsa mo, sir?
Na
Ikaw yung ano, na sabi nila ninanakawan ng ano, saging?
Oo, sir.
Sa'yo ba to?
Oh. Oo ah.
Anong naghilak man ka?
Kawat akong saging, sir.
Ha?
Ikawatan kong saging.
Ha?
yun mga idol, ninakawan siya ng saging.
Kawatan kong saging.
Ay, ikaw din kawatag saging?
Ikaw dahil kikawatag saging eh.
Sa'yo ba to, ma'am?
Oh.
Yan po, no, nakikita po
Dito, kabila.
Daghan to, sir, ay.
namin.
Oo.
Nakikita po
Katoy mo po to.
Pila ka sako to, ma'am?
Unong to kasako, sir, nga dagko.
Pila ka sako? Uno?
Karusa lang gikawat.
Gabi siguro, sir. Wala naman ganina pumutang pa ganina ako.
Sus, kaluoy.
Yun mga idol, no, ito na yung matanda mga idol.
Uga na to. Tuyo na.
Uga na.
Bindang tato, sir. Kapalit ako kami ito bugas, sir, ug sudan, sir.
Kawawa naman mga kaidol.
Tungbal sa pud sa kong anak, sir.
Oo, kawawa naman.
Gawat pa jud.
So dili lang kamo lang diri ah.
So yun pa guys, no? Kawawa po yung matanda po guys na nakausap po namin dito guys, kasi yung saging na natutuyo na
Daghan yung kawatan diri, sir.
Kawawa talaga.
Nihara ko si pangita na sa kanal, sir.
tulad nito, ayan, pag matuyo na ito, mabibinta na ito nila.
Oh. Di ko pangita, wala na jud akong saging, sir.
Sabi niya
Kaya lang ninakaw ng mga magnanakaw guys, no?
Ito yung nilagay daw mga idol, no?
wala daw.
Kaya siguro pag ano,
Palit na ko bugas ato, sir. Karon wala na ko ibaligya, sir. Kaya kana basa pa man na.
basa pa daw, basa pa daw itong ano, yung itong saging na to, no?
Ito lang po yung hanap buhay niyo dito, ma'am.
Kulang, sir. Kaya wala naman ko'y bana, sir.
Ba na yung ano, umiyak yung kawawa yung ano,
Namatay man akong bana, sir, sa COVID.
COVID.
Ay, namatay sa COVID.
So, ninakawan pa ng
Oh.
Na ba kay anak? Na kay anak, ma'am?
Nakawan pa ng saging siya, oh.
Naabot, sir.
Wala pala siyang asawa.
Mano niya akong panginabuhi, sir.
Patay daw sa COVID yung asawa niya.
Kawawa yung ano, mga babae
Nakawan pa ng
Kawatan pa jud ko.
na to.
sobrang kawawa talaga.
Siguro hindi siguro to yung matanda kasi parang bata pa naman to.
Sabi niya, anim na sako ng ano, saging na.
Kaya lang siguro uso na siguro yung mga pagnanakaw po dito. Dito sa area na to kasi
Yung mabinta yung anim na sako na saging, magkano kayo mabinta niyo?
nasa kalagitnaan ito ng sagingan mga ka-idol, no?
Mahal na, sir.
Ayan, siguro paggabi walang katao-tao po dito kaya pinagsamantala po ng mga magnanakaw.
Mahal na, sir. Pwede na ako trabaho, sir. Wala na ko bugas.
Siguro tingin-tingin po tayo dito. Ayun
Dito yung area mga idol.
Kawat pa jud.
mga saging na yung ano, tinadtad para
Yan si, you know, si nanay mga idol.
magkapira po sila.
Kawawa mga idol, no?
So maghanap tayo dito ng pwede natin na
Palit na ko bugas ug sudan, tambal.
malaman kung saan po sila dumadaan para
Napukoy hika, sir.
pagnanakaw po nila ng saging. 6 na sako daw yun guys, yung ninakaw. Kagabi lang, no?
Palagi ba kayong ninakawan dito, ma'am?
Kagabi lang.
Ayun, ano ba yung mga
Sige, sir. Sige, ras kawatan ni diri, sir, ay.
yan mga idol, ano bro, ano gagawin natin?
So, hindi lang ikaw ninakawan dito, ma'am.
Ay, kayo magkahintang, sir.
Ano gagawin natin?
Sige ko kawatan dire. Ilan na mo maabtan ng mga kawatan ba?
Bro, hindi daw nila maabutan ng magnanakaw daw, bro.
Oh.
Hindi nila maabutan.
Anong oras ba kadalasan
Kadalasan na mangyari ang mga pagnanakaw.
mawalaan kayo ng ano dito? Saging.
Mga gabi, eh, sir. Mga
Anong oras kaya?
alas 9 siguro. Mga alas siguro sila mga wat. Kay
Kagabi, anong oras ka na umuwi?
mga alas 6, sir. Mahuman ako hipos.
Alas 6, umuwi ka na.
Oo.
Alas 6, 6 PM ng
Tapos, ano,
Biyaan na ako.
gabi.
ito pag gabi,
Gabi mga nakaw ng Saging mga idol.
Tusok.
Tatabunan mo ba to?
Yan,
Para hindi mabasa ng ulan?
Oh, tabunan sir. Dili mo bulan, dili mo bulan, dili ko na ko tabunan.
tanungin natin sila, ano, si Creepy Hunter.
Pero pag ano, tuyo na, tatabunan mo.
Oh.
Ano
Pero yung ninakaw, nakasilid na ba yun ng sako?
Creepy Hunter, ano action mo, Creepy Hunter, dito?
Sulod na sir, dira na ko gitabunan ana sir oh, kanang silupin gitabunan
Bro, nakakaawa
Dito pala guys, inilagay yung anim na sako na tuyo na
ako dira gibandage. Pagbalik na ko ganin ng buntag wala na.
Buhay.
ano,
At saka yung kapatid ko na si Alex, ganito din ang hanap buhay, wala din ang kanilang mga.
dinadtad ng ano no, yung babae na to. Pero nawala guys, kaya siguro
Mga idol, sa akin mga idol, wala naman sa area ko, wala naman signal.
ilang beses na ba na nangyari sa iyo yan, ma'am?
So kaya dito pala yun, no, ninakawan ng
Upat na sir.
Opat.
saging.
Nalipay na unta ko sir kay gahapon ano ko'y uga.
So bro, kung
Untang ibaligya karon sir, man na lang kapalit og
Anong action bro?
ano bro, manmanan natin bro, baka bumalik pa yun ang mga magnanakaw dito bro.
bugas.
Huwag lang tayo magpahalata.
Pwede. Pwede.
Manmanan natin.
Oo. Sa gabi.
So yun, para sa
Sa gabi.
Sige.
Oo.
idol,
Ayan ang among uga sir.
Kasi wala naman siguro magnanakaw dito pag umaga.
no?
Umaga, no?
Siguro oo, kasi
Oo.
Creepy Hunter. Anong oras?
Balikan natin mamaya mga
mga gabi,
Tabangi ko niyo sir, masakpan ang kawatan
alas 6 siguro, alas 6.
6, no?
Oh, 6.
diri sir.
6 p.m.
Alas
PM, 7 PM.
Oh, balik tayo dito.
6 ng ano, gabi mga idol.
Para mahuli natin yung gago na yun.
Para ano, kung ano talaga action ni ano, Duga at Creepy.
Sir, tabangi ko niyo sir, masakpan ang kawatan sir.
Yun, huwag kang mag-alala.
Sana mahuli natin yun para
Mag-alala, no?
Pagdasal na lang natin na mahuli ang magnanakaw para mayroon siyang lalagyan at dadalhin natin sa police station para
siguro dadalhin natin yun sa ano, sa police station para sampahan ng kaukulang kaso para sa kanya, no?
makita dadalhin sa
Oo. Kasi kawawa yung babae na to kasi na pinaghirapan niya to guys, oh. Ang dami guys, siguro ilang oras to
Okay sir, nakawatan na akong saging.
yung anim na sako, ma'am, ilang araw na yun kinuha niyo sa ano, sa loob ng sagingan?
ginagawa to. Ginagawa niya to. Tapos nakawin lang ng ibang tao. Kaya masakit isipin guys, no, na hindi na sila naawa.
Dugay-dugay sir oy, nya wa pa gitang sir.
Tingnan mo nga yung ano babae guys, oh. Yun, yan.
Pala yung saging mga idol.
Oh, ang hirap.
Kawatan na among saging.
Lalo na sa araw. Bilad po talaga siya sa init guys.
Wala na po siyang hanap buhay ito.
Tapos nanakawin lang. Tapos umuwi siya siguro mag-aalas 6 ng gabi. Uwi na po siya. Tapos yung tuyo na ito,
So yun ang plano namin
Ano na yung bahay?
tatabunan niya.
sa amin,
Pero pag ganyan pa, hindi na niya gagalawin yan, pabayaan na lang niya.
Ito sir oy.
manmanan po namin
Ay, kawatan sir.
Kaya lang yung ano, sinilid na po sa sako,
yung magnanakaw, no?
Di pa na gani
ninakaw.
Para kung sakali naman makikita namin at mahuli, dadalhin lang po namin siya sa Kapangyarihan po sa police station ng
ko na ko'y baligya karon. Wala naman, nakawat man.
So tama yung sabi ni Creepy Hunter, no?
guys.
Na sana mahuli natin guys. Ipagdasal na lang po na siguro may magawa, may maitutulong po tayo sa babae na to na mahuli po yung magnanakaw.
Mayroon kasi nakapagsabi sa amin
Siguro mamaya guys, babalikan namin to para mahuli natin, no?
na ano, nagrereklamo kasi dito sa area na to, marami kasi nawawala daw na
Kasi namimiyasa na tong mga tao na to.
yan lang po.
Kasi dun sa ano din, kabilang lugar, may mga tao po naman po doon na ganito rin ang tinatrabaho, no?
Mabigyan namin ng hustisya. At sana madakpan din
Kanilang hanap buhay.
Nagmamulo dito.
Kaya marami din nakapagsabi doon.
yung magnanakaw. Magnanakaw.
Mayroon din nakapagsabi na
Wala silang ano, wala naman silang konsensya.
ninanakaw din ng kanilang mga saging.
Wala naman silang
Wala konsensya mga idol.
So
Tama si ano, creepy.
oh, ang hirap talaga ng buhay ngayon.
sana guys, no, hindi po tayo mabigo. Mamaya pagbalik po natin dito,
Wala sila ng buto, hindi sila
mahuli natin yung mga magnanakaw yan. Titingnan ko lang muna dito, bro, baka may mga bakas ng paa po dito na posibleng dito po sila dumadaan, no?
Hindi mo kalsada,
Dito, parang may dumadaan po dito guys.
So, sana po, ma'am,
Pero parang yan, oh, may mga apak.
kita natin ang
May mga apak po ng paa.
hindi pa po niya na ibinta.
Yan, oh. Babaan ko muna.
Kukuha pa namin.
Aray. Dito guys, oh. May mga apak ng paa. Parang siguro ang may malaki din, oh.
Ayan. Kaya po, kami dito
Malaking apak. At meron ding medyo bata pa yung apak guys. Parang dalawang tao ang gumawa ng mga
lumayan kami.
krimen na yun.
Ito mamaya gabi. Hindi lang dito. Pati sa lahat ng share ng ganito.
Gumawa ng mga pagnanakaw, no? Yan. Pero ayun, no?
Mahanap natin ang magnanakaw talaga.
Ayan. Parang kita nyo naman guys, yung paa. Oh, yan. Diyan sila dumadaan.
Problema na tabang yung
Papunta doon. Siguro, susundan siguro natin mga apak na to.
maluoy sa mga tao nga inani lang ang kanilang buhi, wala pong buhi.
Ayan.
Kaya ako magulang, si
Dito. Ayan, oh.
hawakan po.
Oo nga, ako, naglagot ako kung
Okay. So yung kapatid pala ni ano, mas matanda sa kanya, si Creepy Hunter, ay ninakawan din po ng katulad nito yung saging, no?
Kuya kayo ng tama, mahulog.
Yan, may dumadaan yan dito.
Mahulog pa mo sa kanal.
Tapos dito, may apak dito guys.
Mahulog pa mo sa kanal. Ano kay inarga?
Yan. Tingnan natin dito, baka nandito lang. Masakit pa yung tiyan ko guys. Oh, masakit pa talaga. Parang wala nang mga ano dito guys. Wala na. Nawala yung ano guys, mga bakas ng paa, mga apak. So wala na po tayong masundan na posible na dumadaan po sila dito.
Siguro, pag-uwi mo,
Pero siguro no, wala namang mga
Sir, doon.
ay,
Wala ko mabalik ulit magabi eh. Kay
bro, ano nakita mo dyan, bro?
may mga apak dyan bro, papunta doon.
Ha?
Pero pagdating doon, wala na.
Pupunta doon.
Nawala yung apak doon, no?
Doon.
Oo. Yan, may mga apak dyan, papunta doon. Baka posible dyan sila nung dumadaan. Kasi na, oh, napakadilim dyan.
Ah, oh, yan talaga, oh.
Oo, lalo na pag gabi. Kaya may posible na doon sila dumadaan. Doon nila dinala yung saging.
So, pero malaki tayo ano, baka nandyan ang saging lang.
Oo.
No?
Pero siguro bro, wala naman sila makukuha pag mamaya babalik sila dito. Wala nang tuyo. Ano kaya?
Wala na, no. Pero, baka
Balikan lang natin. Baka yung, ayun oh, malapit na yung matuyo yun oh.
sakali lang tayo. Oh, yan. Malapit na yan matuyo.
Yung kabila. Oo, titingnan natin.
Yan.
Oo.
Malapit na yan matuyo.
So ito guys, oh, ayan. Malapit na po ito, no? Na tumiyo. Ayan. O, ito. O, yan. Parang inuubo pa yung babae na may-ari po nito. Ito.
Po muna
ako
Siguro balikan natin ito mamaya guys. Baka ito naman po yung pagtitripan po nila guys, no?
Magnanakaw, no, o maraming magnanakaw.
Ito. Ayan. Bago pa yung bagong gawa yan.
So ito bro, malapit na yan matuyo bro.
Oo.
Baka yan, ang trip naman nila. Mamayang gabi.
Oo, baka wala na silang makuha na nakasilid na sa sako.
<coughs> Mamayang gabi bro.
Baka ito. Oo, balibalikan natin to.
Tangganan natin.
Oo. Siguro hindi na tayo magtatagal po.
Sige.
Masakit na po yung tiyan ko.
Sige, sige. So,
Madam, alis lang muna kami. Madam, maraming salamat sa info na
Sir, salamat sir. Oh.
Nay, alis muna kami, Nay, no?
sa baka yun nga, pagdasal nyo lang po na mahuli natin yung mga magnanakaw na yun. At siguro para maibalik bro, yung baka nabinta nila yung saging, makuha natin yung pera.
Amoy, pan sir? Amoy pan sir? Gutom ko sir.
May pan.
Magbalik lang kami ng, oh, babalik kami. Magbili lang kami ng pan doon.
Oo, babalik na lang kami.
So, yan po, no.
So yun lang po siguro guys, no? Siguro hindi lang po tayo magtatagal guys.
So, ito siguro muna ang video.
Kasi babalik pa po tayo dito mamaya.
Kaya namin dito mamayang gabi.
At sana guys, pagdasal nyo lang po na mamaya
Siya.
maaktuhan po natin yung mga magnanakaw na yon na siguro magnakaw ng mga saging po dito.
Muna kami, maraming
At babalikan namin to si Madam na para magdala po tayo ng tinapay. Inuubo po. Madam, matagal na ba yung ubo mo?
Bulan na sir.
Ha? May iniinom ka ba na gamot?
Lagi sir.
Ha? Wala kang pambili. Ano kayang dapat sa tambal sa ubo, bro?
ha? Ano lang?
Paracetamol. Ah, hindi pala.
Pag walang, wala, si Teresin, ano?
Ah, Biogesic.
So yun lang po siguro guys.
Biogesic.
No? Hindi tayo matatagal. Maraming salamat. God bless. Magandang hapon po.